Hello mga idol, good morning, good afternoon, and good evening kung anong oras naman pinapanood ang video ito. So guys, dito isi-share ko sa inyo kung paano nga ba natin iba-block yung ating mga marites na mga followers o friends dito sa Facebook na hindi naman, baga wala namang ambag sa atin, di ba? Na hindi nila malalaman na binlock natin sila guys. So yun. So sundan nyo lang tong video nito hanggang dulo para matutunan nyo kung paano. Siyempre, di ba? Pag binlock nyo nga naman at nalaman na, siyempre magkakaroon kayo ng tampuhan or sasama loob nila. So sa tutorial ko na ito guys, matutunan nyo to kung paano na hindi nila nalalaman na nakablock sila sa inyo. Kasi magiging friend pa rin kayo sa status pag chinek nila yung kanilang Facebook. So let's go! Open natin yung ating Facebook. And then click natin yung ating profile guys. And then dito guys, punta tayo dito sa ating about. Dahil pipili tayo ng friend na yung mga marites nating <laughs> kaibigan na gusto nating i-block. So dito sa video na to, sa tutorial na to guys, is pipili lang ako guys. Sample lang to guys. Sample lang to. So hindi tayo, wala tong ano, walang personalan, huwag kayong magagalit kung sino may napili ko. For example guys, ito yung pipiliin natin. Hanap lang tayo ng ano, ito, si Sherwin Asi. Yan, kunwari guys. Idol lang to, tutorial lang to. So, yan. So dito guys, yan, makikita natin dito, yan. So click lang natin tong tatlong dot dito sa may gilid, yung may nakatabi ng subscribe. Yan, click mo lang yan. Yan, tapos punta tayo dito, yung may makita tayo itong block. Yan, sa block click natin yan. So guys, dito, pag nandito na tayo sa dashboard na ito guys, huwag tayong pipindot, huwag natin pipindot itong block. So dito tayo muna sa take a break. Yan guys. So yun, loading siya. Hintayin lang natin mag-loading. Yan. Pagkatapos guys, mariredirect tayo dito sa ganito guys, yun know. Yung edit who can see past post, limit what Sherwin's profile will see, see less of Sherwin's profile. So yun. So dito tayo guys sa ano, limit what Sherwin's profile will see. Yun, click natin tong see option. Yan guys, so yun. Pag nandito tayo guys, so nakita nyo guys dito sa ilalim guys, oh. Don't worry, we won't notify Sherwin as about changes you make. So yun, di nila malalaman guys. So di malalaman ng mga marites mo kaibigan na binlock nyo sila guys. So click natin tong block Sherwin. Yan, and then click natin tong save. Yan, so yun, click lang natin guys yung okay. Di ba? Ayun. Yan guys. So ganun lang kadali guys. So ganun lang kadali mag-block ng mga marites <laughs> natin kaibigan nang hindi nila malalaman na binlock natin sila. So yun lang, kung may natutunan guys sa video ito mga idol, huwag niyo kalimutan na mag-like and follow para mas ma-update pa kayo sa mga susunod ko pang mga tutorial video. So yun lang po, maraming salamat, bye bye and God bless.